Tambak pa nin mga nirasay na daga ang tinampong ini na sakop kan Barangay Kaguskos sa Libon, Albay, makalihis na manrapado ang bagyong Kristine sa Kabikolan kan uminaging semana. Kung tambak nin daga ang tinampo sa Barangay Kaguskos, narapak naman ang nagkapirang tinampo sa Barangay Matara asin sa Barangay Pantaw sa naunambitan na banwaan. Sa ibong ka mga distrosong ini, matyaga ining nilakaw kan residenteng si Catherine. Ngani makauli sana sa saindang harong sa Barangay Pantaw. Istorya niya, makalihis kan pagbagyo, dai pa siya nakakauli. Alagad dara kan kapungawan sa pamilya. Pinursige niya na daan nanggad na makabalik sa inda dawa pasiring nakamugtakan.
Para makita man po namo sa pamilya namo po. Kasi di man po namo nakikita ta ano po kaya so agyan medyo mga delikado pa po. So nga na lang po kami naka ano po, naka-uli. Lakad na lang po kami pauwi kasi mahal din po yung mga pamasahe.
Si Joanna may tuyo sana man kuta sa Barangay Matara, nakikigna sana sa saiyang naabutan na agihan. Dai niya daa hunao na siring kaini kalala an winalat na perwisyo kan uminaging bagyo.
Mahirap po para sa amin tapos, um, tapos hindi pa po kami na ang aabutan ng tulong kasi yun nga po, hindi makadaan yung sasakyan dito sa amin.
Sigun kay Kagawad Alan Medina, pasakit ng maray sa inda asin sa mga motorista ang kamugtakan kan mga nasabing agihan.
Po ang ah, epekto po kaini, lalo na po sa mga para tricycle, sa sa para pasada baga, kung kumbaga ang transbordo pa kaini, lalo na sa mga ano, sa mga ah, commuters, no? So ila pirang sakay sinda, kumbaga pirang transbordo sinda para makaabot sila duman sa banwa, ano? So ang pamasahe talagang dakulon, no? So makahirak man na kumbaga pag-iisipon na araw na nga ang nangyari, binagyo na, wala na talaga. So kung maluwas sinda, gastos pa sa pamasahe.
Katunayan, dahil kan pagkakaraot kan mga tinampo, haros nagmahal man daa ang presyo kan mga barakalon sa saindang lugar, na dugang pang pasakit sa indang ngunyan.
Si bagas baga nung ano talaga nagawara-wara na po digdi. Kung igwa man talagang limited lang ang magtao sinda, limang kilo sa araw kaan. So sa gasolina, umabot pa kan sanggatos ang litro, uh, one twenty araw kaan.
Katakod kaini, dai sindang ibang kamawotan, kundi matawan nin aksyon kan mga nanunungdan ining agyat na saindang pig-aagihan. Mientras tanto, basado sa pinakahuring datos kan Office of Civil Defense Bicol, one ninety mga tinampo asin tulay sa Kabikolan ang apektado pa kan uminaging bagyo. one hundred eleven ang bako pang passable, thirty ang dai pa passable sa light vehicles, twenty ang one lane passable, eleven ang passable na sa heavy vehicles, asin siyam ang passable sa light vehicles. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.